Parang yung nangyari lang kay Digong, di ba? Maraming balita noon na maaaresto earlier, di ba, si Digong. Pero yun, at least kalaunan, naaresto rin pala talaga. Siguro, tiyempo. <laughs> Siguro talagang may tamang timing yung mga otoridad na inatasan sa pag-aresto kay Digong. Yon, napaka-dramatic nung pag-aresto, di ba? Paglapag ni Digong. Kasi nga naman, ito yun eh, kung si Digong ay inaresto sa Davao, ay baka may kaguluhan talagang mangyayari. Magre-resist sigurado yung mga Davaoenyo. Ganon. So, may mga pagkakataon din na iniisip natin na yung pag-aresto kay Digong ay naantala talaga dahil kailangan may tamang timing. <laughs> Kaya sa mga susunod na pag-aresto, kung sino man yung tatlo na tinutukoy dito, huwag po kayong masyadong mainip. <laughs> Dahil matagal na rin na nababalita na may tatlong arrest warrant na susunod nga. Ito ay may kaugnayan pa rin siyempre sa war on drugs ni Digong. At ang tinutukoy ng mga kababayan natin, kung sino man etong tatlong ito o kung sino etong tatlong ito, ay si Sara Duterte, si Bato at si Bong Go. Silang tatlo ang nakikita ng maraming maraming kababayan natin na tinutukoy na itong balitang ito na meron ngang tatlong arrest warrant na posibleng lumabas. Siguro naandyan na yan. Naghahanap lamang siguro kasi ng timing din. <laughs> O kaya pinalalasap muna kay Sara Duterte, kay Bong Go at kay Bato yung kuno ay kanilang panalo dahil nga sa ruling ng Supreme Court. Ayan. Ito daw ay posibleng mangyari by the end of this year or early next year. Oh, ay hindi na masyadong matagal. Kasi napabalita na September after first hearing daw, talagang may maaaresto. Yan. So kung kailan man yan, huwag tayong masyadong mainip. Nag-i-enjoy pa kasi sa konting o sa inaakalang tagumpay nila itong tatlong ito. <laughs>